Magandang araw mga kapatid, kumusta na kayo? Coach Mawi here at nagbabalik na naman tayo sa isang bagong video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa self-sabotage. Napili ko tong topic na to kasi na-realize ko na lately, dahil nga merong malaking push para sa atin na i-improve ang ating mental health, ang laging napag-uusapan ng mga tao sa social media ay yung mga tao na toxic, tao na may toxic behavior, at napapansin natin yon. So, ang tendency nilalayuan natin yung mga tao na toxic sa buhay natin, o hindi kaya ay nagseset tayo ng malinaw na boundaries dun sa mga taong toxic para sabi nga ay mai-improve natin ang ating mga mental health. Pero dito sa video na to, dapat nating ma-realize na baka ikaw mismo ang toxic sa sarili mo. So kung interesado ka rito sa topic natin, I encourage you to watch the video in full para sabi nga ay matutunan natin kung meron ba tayong mga bagay na ginagawa na tayo mismo ang nagiging toxic sa sarili natin. Pero bago natin gawin yan, syempre magpapakilala muna ako. My name is Coach Mawi. Mahilig akong gumawa ng mga ganitong klaseng videos to improve our mental health. So kung medyo natsambahan mo lang itong video na to, pagkatapos mong panoorin, I would appreciate it if you would check out the whole channel, and if you decide that the content that I create is for you, I would appreciate it kung ikaw ay mag-subscribe, tapos i-hit mo na rin yung notification bell para alam mo kung meron akong bagong video. Kung ikaw naman kasama ko na sa journey na ito nung matagal pa at talagang pinagtsatsagaan mo na makapaghintay na mag-upload ako ng mga videos, I would try to make it as regular as possible. Maraming maraming salamat sa iyo at hindi mo pa rin ako sinusukuan. Ginawa ko tong video na to hindi para i-judge ikaw or hindi para i-judge natin yung mga sarili natin. Ginawa ko itong video na to para ma-realize natin na may mga bagay pala tayong ginagawa for self-sabotaging, at syempre magbibigay din ako ng mga simpleng tips kung paano ba natin masusolusyonan yung mga ugali natin na nagiging toxic tayo sa sarili natin. Unang sign na ikaw ay toxic sa sarili mo, you apologize a lot. And I mean a lot. Yung bang tipong lahat na lang ng gagawin mo, lahat na lang ng ginagawa mo sa araw-araw, sinisimulan mo sa pag-apologize o hindi kaya yung pagsasabi ng I'm sorry. Halimbawa, magte-text ka, sorry, late reply. O kaya meron kang gusto itanong, pasensya ka na ha, meron kasi akong gustong itanong, okay lang ba? Meron mga taong ganyan eh, di ba? At yung pinakagrabe ay, Sorry, ganito lang kasi ako eh. Sorry, nabuhay pa ako sa mundong ito. Sobrang grabe nung huling part na yon. Pero may mga taong ganyan at baka ikaw na yon. Pag nagsasabi kasi tayo ng sorry palagi at madalas, ang nangyayari, tayo mismo yung nagke-create ng something sa mga utak natin na yung opinion natin, na yung mga ginagawa natin ay walang halaga. O hindi kaya tayo mismo, kahit wala tayong maling ginagawa, sinasabi natin sa sarili natin na mali yung ginawa or mali yung gagawin natin. Teka lang ha, hindi ko sinasabi na hindi tayo dapat mag-sorry. Ang pagsasabi ng sorry ay mahalaga, lalo na kung tayo ay may kasalanan. Ang sinasabi ko dito, huwag nating laging simulan ang mga sentences natin. Huwag nating laging isipin ang ginagawa natin ay laging nagsisimula sa pagkakamali. So ano ang dapat natin gawin para medyo masimulan nating makorek yung ganong ugali? Palitan natin yung I'm sorry ng thought na thank you. Ano ibig ko sabihin? Yung sinabi ko kanina, sorry, late reply. Pwede mo naman sabihin, thank you for waiting for my message or thank you for your patience. Napakalaking shift nung ganon ang simula. Diba? Or yung sinabi ko kanina, sorry or I apologize, I need to ask a question. Pwede mong sabihin, thank you for the opportunity to ask this question. Pagka kasi shinift natin yung salita natin from I'm sorry, meaning sa sarili mo, iniisip mo kagad na meron kang maling ginawa, to thank you or salamat, yung utak natin shifts to gratefulness or thankfulness. Nagpapasalamat tayo sa opportunity na ibinigay sa atin to do something. So napakahalaga niyan ha. So testingin mo right after this video. Pangalawang bagay na malamang ay nakaugalian natin or ginagawa natin na nagiging toxic na tayo sa sarili natin ay we stay with people who treat us badly. Common yan sa mga relasyon, maaaring magjowa o magkakaibigan na medyo matagal na. Sabi nga eh, familiarity breeds contempt. Common din ito malamang sa mga large group of people, for example sa opisina o kaya sa eskwela. Yung bang tipong nag-i-stay ka nakasama yung mga tao na feeling mo minamaliit ka or lagi kang inaasar to the point na it makes you feel bad about yourself. Oh, konting clarification lang ha. Yung tamang asaran, yung tamang biruan, hindi <laughs> masama yan. But at the end of the day, if you reflect on it and it makes you feel bad to the point na nawawala na yung self-worth mo, aba, syempre, dapat ang tip dyan ay matuto kang mag-set ng boundaries. Dito sa video na to, pasimplihan na lang natin. Dalawa lang naman yung sinasabi kong boundary. Boundary meaning magsalita ka, you speak up, let them know, let that person know that the things that they do makes you feel bad or makes you feel unworthy of yourself. The second type of boundary that I'm talking about is to completely cut them off. Okay? Hindi ko kaagad sinasabi na completely cut them off. Baka mamaya mawalan ka naman ng kaibigan, mawalan ka ng kasama sa buhay. Hindi. I always am an advocate of communication. So, dapat ang una nating ina-attempt ay sabihin natin yung boundaries natin sa mga tao. That's a good practice. Yung iba kasi nag-i-skip doon sa communication eh, bigla na lang nagka-cut off. So, ang nangyari, in reality, hindi talaga nasusolusyonan yon in the long term. Ang nasolusyonan mo lang ay yung para doon sa grupo ng tao na yon. Umalis ka sa grupo nila, that's fine. It might be better for you. But what if makarating ka na naman sa isang grupo at gano'n na naman ang sitwasyon? Hindi nababago yung cycle kasi hindi natin na i-communicate yung mga boundaries na gusto nating ipatupad. So, kung ikaw ay nasa relasyon or ikaw ay nasa grupo that at the end of the day, it makes you feel bad about yourself, then you have to set boundaries for yourself. Number 3 na ginagawa natin na nagiging toxic na tayo sa sarili natin, you always check your phone. Either nagche-check ka ng Messenger, nagche-check ka ng WhatsApp, ng Viber. Yung bang tipong may tinext ka kaninang umaga, tapos sabi mo, uy, kumusta na? Uy, tuloy ba yung lakad natin? Tapos every 5 minutes, hawak mo yung phone mo, chinecheck mo siya. Nako, ibig sabihin, medyo tali ka na doon sa notion na naghihintay ka ng reaksyon ng ibang tao para gumaang yung pakiramdam mo. Pwede rin naman yan aplikable sa mga tao na mahilig sa social media. May pinost ka sa Instagram, sa Facebook, o sa kung saan man. Maya't maya, chinecheck mo yung phone mo, may nag-like na ba? May nag-comment na ba? May nag-heart react na ba dun sa mga pinopost mo? Ang nangyayari kasi dyan, okay, sa utak natin, yung validation na hinahanap natin sa sarili natin, hinahanap natin sa labas, hinahanap natin sa ibang tao. Ang nangyayari, lumalabas yung insecurity natin. Hindi tayo secured sa mga ginagawa natin. Kaya ang nangyayari, naghahanap tayo ng reaction galing sa ibang tao para gumaang yung pakiramdam natin. Ano ang maipapayo natin dyan? Social media detox. Kailangan mong bawasan yung paghawak mo sa cellphone mo. Ako, aminin ko, guilty ako dyan. And I'm trying so hard to make it right. Kung ikaw yung tipo ng tao na hindi mo maiwanan yung cellphone mo, tatawid ka lang mula sa kusina, papunta sa sala, mula sa kwarto mo, papunta sa banyo, hawak mo pa rin yung phone mo, medyo may problema na tayo dyan.
Dapat mo yang aminin sa sarili mo, and the only way for you to correct that is to put your phone down and do something else. Ang nangyayari kasi pagka masyado tayong attached sa mga telepono natin, nakakalimutan nating mabuhay sa kasalukuyan. We are not being present in the present. Ang nangyayari, nabubuhay tayo sa cyberspace. Ang nangyayari, nabubuhay tayo sa mundo ng social media. Nakakalimutan nating ma-appreciate yung mga tao o mga pangyayari na direktang nasa paligid natin. Number 4, you take criticisms too personally. Emphasis on the word too. Masyado, labis, sumosobra. Normal naman siguro sa atin na makatanggap ng pamumuna. Either galing sa mga magulang natin, galing sa mga kaibigan natin, galing sa mga katrabaho natin. But aminin natin, merong mga tao at baka ikaw na yon na pakiramdam natin pag pinupuna tayo, personal ang atake sa atin. Regardless kung ano ang intention ng taong namumuna. Kung halimbawa ikaw ay nasa opisina, may mali kang ginawa, sasabihan ka nung coworker mo, "Uy, mali yung pagkakasave mo ng file, mali yung file name. Dapat nakakapital or dapat hindi puro capital ang pagkakasave mo ng file name." Sa isip mo kagad, akala mo inaatake na ng personal, masyado ng defensive. Lagi mong sasabihin, ako na naman ang nakita mo. Hindi dapat ganon. Okay? Normal ang makatanggap ng pamumuna dahil sabi nga wala namang taong perpekto. Ang nangyayari kasi pag masyado tayong defensive, imbis na marinig natin or matanggap natin kung bakit tayo pinupuna para mai-improve yung sarili natin, nagfo-focus tayo dun sa mga salita na ibinigay sa atin. Hindi natin makokontrol kung masakit magsalita yung tao sa pagbibigay ng puna. In fact, kung ayaw natin yung tao na nagbibigay ng pamumuna, malamang mag-concentrate tayo dun sa tao at hindi ron sa actual na pinupuna niya. Hindi ron sa actual criticism. So yun ang tip natin dyan. Never focus on the person who gives the criticism. Lahat tayo may gusto, lahat tayo may ayaw na tao. Aminin natin, pag gusto natin yung tao na nagbigay ng criticism, tanggap lang tayo ng tanggap. Pag ayaw natin, either i-deflect natin yung criticism or magiging sobrang defensive tayo or hindi natin i-correct yung mga maling ginawa natin. So that's the tip. Focus on the criticism itself. Dapat meron tayong growth mindset. Ito bang kritisismo na ito? Ito bang pamumuna na ito? Para ma-correct ko yung mali na ginawa ko at para ma-improve yung sarili ko. So don't question the person who's giving the criticism. Focus on the criticism itself. Ngayon, kung valid, baguhin natin yung ugali.
Or yung pagkakamali. Kung hindi valid yung kritisismo niya, then we just say thank you, salamat sa pamumuna, I'll try to do better, yun ang sasabihin mo, and then you just let it go. Mahirap kasing i-decipher kung ano yung intensyon ng tao na nagsasabi sa atin ng kritisismo. Mauubos lang ang oras mo dyan, mauuwi ka sa overthinking. Ano man ang kritisismo na yan, magpasalamat ka, and then pag mag-isa ka na lang, tanungin mo sarili mo, maganda ba ito? Makakabuti ba ito sa akin? Or walang kwenta yung kritisismo and I just have to let it go. Number 5. Nako, ito napaka-common na to. You always compare yourself to other people. Bakit yung kaklase ko, ang layo na nang narating? Pareho lang naman kaming bulakbol nung high school at nung college. Tapos siya, ngayon may sarili na siyang negosyo. Bakit yung mga kasama ko nung high school, may mga asawa at anak na? Bakit si ganito, ganyan, ganito na? Comparison is the thief of joy. Once sinimulan natin ikumpara yung sarili natin sa ibang tao, doon magsisimula that we feel bad for ourselves. Imbis na maging inspiration natin yung mga tao na nakaaangat sa atin ng kaunti, ang nangyayari, we feel bad for ourselves and we focus on that bad feeling. And then it multiplies. For some reason, ganon ang utak ng tao. If we think of something bad, we jump on to the worst things until it ends with us thinking the worst things possible for us. So dapat nating itigil yon. Dapat nating i-appreciate kung ano yung meron tayo. And that's why we have to celebrate our small wins every day. Dito, ang lagi ko sinasabi, pag medyo bad trip ka sa buhay, maganda na bago ka magtulog, bago ka magpahinga, isulat mo or sabihin mo sa sarili mo out loud. Hindi lang basta iniisip ha, out loud. You have to tell yourself, what are the 3 good things that happened to you today? What are the 3 good things that you are grateful for today? Napakahalaga niyan. Nagsishift yung mindset natin sa pagkukumpara or sabihin na natin may inggit to something that we focus on the things that we are grateful for that is happening to us. So you celebrate your small wins. You have to tell yourself that there are things that are going on right now in your life that you are truly, truly grateful for. Number 6, you sleep not to rest, but you sleep because you try to escape life. Medyo critical to ha. Maraming tao ang gustong matulog <laughs> at maraming tao ang laging pagod kaya gusto nila matulog. Walang problema dyan. Ang tulog ay napakahalaga. But when you try to sleep just because you don't want to experience things in life, if you sleep because bad trip ka sa buhay, ayaw mong makaharap yung ganitong tao, ayaw mong makasalimuha yung ganitong tao, so ang gusto mo sa sarili mo ay matulog ka na lang, pangit din po yun. Okay? Lahat ng bagay na sobra ay hindi maganda.
So kung natutulog ka para takbuhan yung problema, para hindi harapin yung problema, para ma-delay kung ano man yung mga bagay na ayaw mong gawin, eh dapat po nating baguhin ang mindset natin dyan. As long as may iniiwasan ka, kahit matulog ka, pagising mo, andun pa rin yun, <laughs> okay? Hindi pa rin nagagawa ng aksyon yung mga dapat nating gawin. Ito, meron akong nabasa. Clarity comes from action, not the other way around. Marami kasing tao nag-iisip, gagawa lang ako, I would start to act once everything becomes clear. Once naisip ko na ang dapat kong gawin, saka pa lang ako gagawa. You have to do things first in order for you to adjust, in order for you to be able to adapt to the situation, and then you continue on doing that action. Okay? Maraming tao ang hindi nakakapagsimula, ang hindi naharap ang problema dahil hinihintay muna nila yung tamang pagkakataon bago gumawa. You'll only able to realize that you're doing the wrong thing by doing something. So, yun ang dapat na mindset natin dyan. Clarity comes from action, not the other way around. And the last one, pangpito sa mga bagay na ginagawa natin na toxic para sa sarili natin, you always agree with other people. To the point na wala kang sariling boses, to the point na wala ka ng sariling identity. Pag tayo ay nasa grupo ng mga tao or maaaring kasama natin yung partner natin, dahil ayaw natin ng conflict, dahil ayaw natin ng away, ang nangyayari, nag-oo na lang tayo ng nag-oo sa sinasabi ng iba kahit na iba naman talaga yung opinion natin. Ang nangyayari doon, ang tendency, yung utak natin ay nagsiswitch off. Wala namang kwenta yung sasabihin ko eh. Hindi naman nila papakinggan, so hindi na lang ako magsasalita. Huwag ganon. Nawawala yung ating self-identity at nawawala yung ating self-worth paunti-unti pag hindi tayo nagsasalita. Eh Coach Mawi, paano ko naman babaguhin yan? Simulan natin sa mga maliliit na bagay. Pagka tinanong ka ng opinion mo, meron kasi, naiintindihan ko yung mga taong hindi mahilig magsalita and that is fine. Pero once ikaw ay nabigyan ng pagkakataon na magsalita, you start from there. Alam mo, iba yung tingin ko eh. Pwede bang iba yung gawin natin? Nasa kanila na yung kung susunod sila sa sasabihin mo. You cannot control their actions, but you can control yours. Meaning yung pagsasalita at yung pag-iisip natin. Iba yung tingin ko eh. Ito yung tingin ko. At least, nakakontribute ka sa conversation. At least, alam nila na mayroong ibang bagay or mayroong ibang atake to solve a specific problem or to solve a specific project. Either sa trabaho, sa opisina, o kaya ay sa eskwela. So, dun ka magsimula sa maliit na bagay na yon. That simple line. Iba yung opinion ko, iba yung pananaw ko, and here it is. If they agree, salamat. If not, at least nasabi mo yung gusto mo sabihin. Meron ka pa ring self-identity at nai-express mo yung nararamdaman mo. And that's it. Alam ko medyo mahaba tong video na to. Meron tayong 7 bagay na ginagawa na nagkakaroon ng self-sabotage. Itong mga 7 bagay na to ang nagiging cause na tayo mismo sa sarili natin ang nagiging toxic para sa sarili natin. And I think it is very important for us to know what are the things that we do that makes ourselves toxic to ourselves. Okay? <laughs> Does that make sense? Sorry, ang tagal ko nang hindi nakakagawa ng video. So medyo nangangapa pa uli ako. But kung tinapos mo itong video, maraming maraming salamat. I appreciate that. Please like kung nagustuhan mo yung video. Please comment kung meron akong nakalimutan. Kung meron kang reflection, meron kang gustong idagdag, I would appreciate it if you would have a conversation sa comment section. Please subscribe to the channel, Coach Mawi. Meron din tayong Facebook page. I will start posting there again para tayo ay maging active. Hanapin mo lang yung Coach Mawi sa Instagram. Hanapin mo lang yung Coach Mawi sa Facebook. And that's it. Maraming maraming salamat sa panonood. I appreciate your time. Hanggang sa muli nating video. Bye-bye!